Mahigit isang daang milyong pisong halaga ng illegal na droga nasabat sa dalawang drug suspect sa Parañaque City. Nagbabalik si Bien Manalo.
Hindi na nakapalagpas sa mga otoridad ang dalawang tulak umano ng droga sa loob ng isang subdivision sa Tambo, Parañaque City nitong Martes ng gabi. Sa inisyal na ulat ng P D E A Regional Office four A, pasado alas singko ng hapon nang ikasa ang drug buy-bust operation. Nagkaroon muna ng habulan bago naaresto ang dalawa sa tatlong sospek. Kinilala ang mga naaresto na sina Mark Joseph Cortez, Jacqueline Espinoza at si Mark King John Cortez na nakatakas sa kasagsagan ng operasyon. Nakumpiska sa mga sospek ang dalawampung kilo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng mahigit one hundred thirty-eight million pesos.
May kini-case build up yung ating team para ma, uh, ma- ma-arrest natin yung mga involved dito sa pag-distribute.
Nahaharap ang mga nadakip na sospek sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two habang patuloy na tinutugis ng mga otoridad ang sospek na nakatakas.